Ano, boss?
Ayun,
ano naman tong gagawin natin dito?
<laughs> Alam mo na yan.
<laughs> Yes, andito na naman si boss, ha?
Oh, wag mo nang gagawin yung ginawa mo nung nakaraan, ha? <laughs> Wag mo nang gagawin yan. So, ito mga boss, yan, ipapaayos na natin kay Boss Try mo yung, ayun, yung pipe natin. Yan, dating kay Lixie yan eh. Yan. Papaayos natin.
Uy, ayun.
Tapos yung ano, yung sa clutch. Yan.
<laughs> Hawak ko na pala eh, oh. So ito yung paliwanag mo, boss, ipaliwanag mo.
Ito kasi mga boss is pang TMX to. Ngayon, i-convert natin siya ng brake arm, ay ano, clutch arm na pang Raider. Pagsasamahin lang natin yung balance si Boss Try mo. Siya magpaliwanag sa inyo kung paano.
<laughs> Ang lupit na naman to.
Ano yan, boss? Chamba. Chamba.
Chamba, chamba?
Oh, chamba, chambahan lang. Ayan. Ano siya? CBR. CBR head.
Sana all.
<laughs> Medyo mura lang yan. Mura lang. Kasi kinabukasan yung mga ulam ko, puro noodles na eh.
<laughs> At least may motor. <laughs> May gagawin na naman tayo dito. So, salamat kay Boss Johnny. Johnny Boss. Eto, gusto niyang papalitan. So, ito daw yung papalit natin, oh. Pang Raider. So, kailangan natin na i-convert. So, may dala na siyang ganito. Ito yung kanang 155. Pero ipapalit natin to dito. Ayan. So, sisimulan na natin. Tsaka may isa pa. At ito naman yung pipe. Oh, ba't ganito ang kulay? Siguro naluto na to. Ganito daw yung pagkakaposisyon nito. Wow, kung lupit to. Ayun. So, yun. So, magiging kon ko lang dito. Medyo magkakaproblema tayo. Ay, ito. Dito tayo medyo may malaking conversion na mangyayari kasi itong elbow, tatama siya dito. Tatama siya dito, kaya ano, medyo may mga convert-convert tayo magagawa dyan. Hindi ko alam kung paano pa. Ayan siya, oh. Kasi itong pagkakagawa nitong exhaust nito, nakadirect dito sa chassis. So medyo may mga modification tayong gagawin dito. So nakadepende na lang mamaya kung saan yung hanggang saan yung kakailanganin i-modify. So okay, ang first step natin ay putulin na lang muna natin to. Para makuha natin kasi para maiwasan natin to. Ito talaga yung iniiwasan natin to. Kasi ito yung direction nyo. Malaki yung tatama dito. So magiging kuwan natin, putulan na lang muna natin to. Yan. Saka natin siguro ikutin na lang muna to. Para makapasok tayo dito. Para hindi rin siya hirap pag nagbaklas din siya. Putulin.
So ngayon wala po tayong supportive gear ngayon kasi naubusan tayo ngayon. So sa mga nakakakita po, pasensya na po kayo, wala tayong supportive na nilalagay sa kamay. So wag niyo na lang pong gagayahin pag gusto niyo pong gumawa. Gumamit at gumamit po kayo ng supportive gear po ninyo. So ayan, naputol na natin. So i-connect muna natin doon sa may head. So ito, bali tatabasin na rin natin to at tatanggalin na rin daw natin itong, anong tawag dito? Sensor, yung lagay ng sensor. Tatanggalin na rin daw natin to para mailapat na natin dito. Tatapalan na natin mamaya yan. Itong parte na to ay tatanggalin rin natin kasi nga kailangan nating ikutin ito pagdating dun sa baba. So tatanggalin din natin to para maikot natin to. Para maikot natin to para doon. Hindi natin siya diretsyong kinaling na ganon kasi nga baka sobra pa to, sayang lang yung tubong lumampas dito kung sakali mang may lumampas. Pinaikutan na lang natin para matanggal lang yung spot. So ikutin natin to kung kaya natin ikutin. So ayun. So tama nga tayo, mayroon siyang sobra. So sayang yung tubo na yun pag pinutol natin. May sumobra siya, kailangan pa bang bumaba doon, kailangan pang magpababa doon. So magagamit natin to. Kasi kung pinutol natin to, wala na, hindi na natin magagamit. Magdudugtong na naman tayo. Pero ito, may sumobra nga, magagamit natin to doon. Ganito lang naman ang mga style natin sa paggawa dito. Dagdag, bawas, trial and error. Ganun lang naman, hindi naman ganun ka-eksakto, kaya accurate yung mga gawa natin. Pero sinisigurado naman natin talaga na magandang kalalabasan at saka malinis. Yan, kahit na mano-mano tayong gumawa, talaga sinisigurado natin na malinis yung pagkakagawa at saka matibay. Nag-ipit tayo ng vice grip dito sa may tornilyo para hindi na tayo makagasgas doon sa pintura ng chassis. Sinipit natin yung isang tornilyo ng vice grip at doon natin i-connect ngayon yung ground ng welding natin. So para safe na safe yung mga pintura natin na nitong chassis para hindi siya masira. So i-spot muna natin tong bandang harapan, itong elbow sa harapan, tapos saka natin ikakabit ngayon yung pinaka-canister. I-connect na natin ito ngayon, susubukan natin ngayon na isalpak ito kung hanggang saan yung kaya niyang madala doon, kasi mayroon tayong sukat din sinusunod dito sa parte dito. Ito daw yung hangganan nitong kwan natin, itong muffler natin. So, kailangan natin i-hold mo muna para makita natin kung ano yung tatabasan natin. So, napakahaba yung mababawas. Almost nasa kwan tayo yung mababawas natin dito. Halos mga 3 inches yung mababawas natin. So, dito na lang tayo magtabas. At para makuha na rin natin yung tayo dito sa may harapan. Dito na lang tayo magbabawas. Magbawas tayo dito ng mga tres. Tres ang babawasan natin, di ba? Sabi natin kanina, tres ang mababawas. So magbabawas tayo dito ng tres. At ito na lang yung ililipat natin. May nag-isa lang pala. Ito na lang yung ililipat natin. Itong lalagyan ng spring. So, puputulin natin, tatanggalin natin yan. Labas. At ito nga ay naikabit na natin. Pero itong kickstarter niya, kailangan nating iwasan. So gagawa tayo ng paraan para nakikita natin kung sasabit siya. Ito yung mga technique natin para makita natin kung sasabit <laughs> yung kick natin dito sa may elbow. Nay, bumalik pa. Yan. Yung tali natin yan, ha. Para hindi bumalik yung kick natin, para malaman natin yung clearance ng ilalim. So, ito na talaga yung tayo na kwan na nabuo natin dito sa pipe na to. Yan na yon kasi ito. Yan, okay na. So, ang magagawa natin ngayon ay mag-ispat-ispat na tayo dito. Tsaka dito, dun sa likod. Tapos gagawa natin yan ng bracket.
So dito ay nakabend na tayo ng pang-bracket natin. So ang ginamit natin dyan ay solid na 16 mm na 304 na stainless. So base dun sa definition ni Boss Johnny ay ganyan nga talaga yung pagkakagawa natin para malinis daw yung pagkaka-bend. So yan ang ginawa natin. So maganda yan, solid yan pag na full weld at na buffing. First time nga pala natin gumamit ng ganyang katabang shafting. So sa mga nauna kasing ginamit natin, hanggang 1/2 lang yung mga shafting na ginagamit natin doon. Kaya mas payat siya. Napansin na kasi natin na mas magandang tingnan at saka mas solid tingnan talaga pag mas matabang shafting yung gagamitin. Kaya ito nga, dahil nga napakaganda nitong motor na to, ay talagang binigay natin yung the best talaga na sukat para dito. At habang inaayos natin, ka-try mo, ay dito sa sumunod na pangyayari ay hindi natin inaasahan ay naku, muntik na tayong nagkasala kay Boss Johnny. Ay, kinabahan pa ako. Hindi ka matumba. Muntik na tayo nagkasala, ka-try mo. Biglang pasok kasi sa isipan natin kung paano ba ang itsura ng mga piyesang masisira. Na alam naman natin na yung mga pyesa ay nako, sobrang bigatin talaga. Medyo napatulala tayo ng konti dito kaya hindi na natin alam yung ginagawa natin. So back to zero na naman tayo. So nilagay naman na natin lahat. So full weld na lang tayo at bibilisan na lang natin yung kung ipa-fast forward na lang natin hanggang sa matapos kasi medyo mahaba na tong video natin. So salamat nga po pala sa mga bago nating followers at sa mga patuloy pong sumusuporta sa page natin. At maraming maraming salamat po din po sa mga nag-share at nagla-like po ng ating mga videos. Pasensya na nga po pala kayo, ka-try mo, dahil hindi na natin nakuhanan yung pag-convert natin sa may clutch arm. Medyo nalobat na kasi yung phone natin kaya hindi natin siya nakuhanan. At tulad nga ng dati, naabot tayo ng gabi ito, dumating na si Boss Johnny. Kaya ito, kakabit na namin at natapos na natin. Alin ang unahin natin, boss? Ah, syempre yung elbow.
Oo, elbow. Sige kuya, rektahin mo na. Hindi, i-ano mo na kuya, i-shot mo na, naka-shot na. Ba't ang dilim ng shot? Ayan na mga boss, nakakabit na at medyo malinis-linis na siyang tignan. Hindi nung dinala namin dito kaya no. Talagang puro-puro, purong-puro naman. Purong-purong kalawang. Ang maganda pa niya mga boss, yung bracket natin, eh, sinunod natin yung mga linya-linya. Basta sa ako na-explain sa inyo. Meron kasi akong, ano, may lahi kasi tayo ng mga boss, yung artist. <laughs> Artist.
Basta mga boss, sinunod lang natin yung dito pag ganon. Tapos yung sa swing arm natin pag ganon. Kaya pinaganon ko siya.
Ang lupit nga eh, oh.
Para walang ibang halong linya.
Oo.
Ayan. Kung titignan natin dito yung ano, linya, oh. 'Di ba? Walang halong ibang linya. So ito mga boss, yung kaba natin dito sa may Kickstarter, eh wala na yung kabang yan kasi tinan nyo. Tinali niya tapos saka niya sinukat dito sa ilalim. Walang sabit. Wala ring sabit doon. <laughs> Ang galing. Mala Kobe Bryant ang tira nito. <laughs> Ringless kumbaga. Kasarap namang tignan.
So, tapos na tayo. Ito na, naikabit na natin. No, andito na si boss. Kanina pa nag-aantay eh.
Ayun, boss. Ba't parang pogi ko yan, boss? Oh. Kaso nakakaduling sa bawat dito. Saan ba yung camera dyan? Ay, dito. <laughs> So, ayan mga boss, kung makikita niyo yung tira ni boss, try mo dito, tinan nyo. Napakaganda ng tira niya. Wala ka nang kakaba-kaba. Kuya, pwede ko na bang iangat to?
Oh, huwag mo nang tanggalin niya.
<laughs> Sasayad to sa baba. Sasayad to sa baba pag tinulak natin eh.
So, ito yung technique natin na isa pa na ano, na
Oo. Walang sabit. Di tulad ng iba. Ay! <laughs> Ano, rejoice?
<laughs> balik tayo na. Ayaw yata matanggal, boss.
Ayaw matanggal, boss eh.
Tali, tali. Ay, ano.
Saan ba yung guntings mo?
Ito, ito. Ayan.
Hindi, ito na. Matanggal na siya. Huli na ang lahat.
<laughs> Sakto naman pala talaga, no?
Patay na yung ano, saka lang dumating yung ambulansya. Yan lang, saka natin try. Matigas.
Tigas nga, no?
Matigas yung compression yan.
<laughs> So, ito yung pagka-babing natin dito, hindi na natin nakuha dahil nalobat tayo kanina. Pati yung mga pag-connect-connect natin, hindi natin na babing.
Panoorin nyo na lang doon sa page. <laughs> So ito mga boss, sila nyo, linis oh.
<laughs>
Wow, balik alindog.
Okay, boss.
<laughs> Boss, basta yung usapan natin ha.
Thank you, ah.
Sa susunod, pagka nagpagawa ko, huwag mo na lagay sa kabila.
Oo, sige.
Dito na lang.
<laughs>